Napansin nyo rin ba kung may kachat tayo sa Messenger, kahit hindi naman natin sila friends, ay nakikita natin kapag active sila? Ito yung sinasabi ko, yung nasa taas ng Messenger. Gusto mo bang hindi makita yung taong nakachat mo kahit hindi kayo friends na online siya? Kung gusto mong malaman, panoorin mo ang video na to. Pero bago ang lahat, kung gusto mo itong video, ay huwag mo kalimutang i-follow para updated ka sa mga bago kong video. Una, punta tayo ng Messenger apps.
Ayan, so ito yung sinasabi ko na naka-online sa taas. So kung halimbawa, itong tao na to, halimbawa itong si Almera ay ayaw nating makita dito sa taas na naka-online. Ang gagawin lang natin ay ilo-long press natin siya. Then, pinutin lang tong hide contact. Then, hide suggested contact, pinutin lang tong hide. Ayan, kung mapapansin nyo, nawala na yung pangalan ni Almera. Kahit naka-hide yung pangalan niya ay hindi niya malalaman at masa-search mo pa rin siya. Then, kung gusto mo naman na makikita mo na or ibalik mo na makikita mo na siya dito na online, ang gagawin lang natin ay dito sa may upper left side yung profile picture natin, pindutin lang to. Then, scroll up. Under sa preferences, pindutin lang tong privacy and safety. Then, dito makikita ang hidden contacts at pindutin lang to. Ayan, so kung mapapansin nyo, andito yung pangalan ni Almera. Then, makikita mo dito yung unhide. So, pindutin lang natin tong unhide. Ayan, so wala na yung hidden contact. So, balik lang tayo doon. So, ayan, kung mapapansin nyo, andito na yung pangalan ni Almera. Nakikita natin na online siya. So, ganun lang kadali.